Si Master Gala, mag-isang gumagala sa mga sementeryo.
So mga kamaster, nandito na tayo sa bahay ni Rizal. Yan. So subukan muna natin muna, magre-register muna tayo. Wait lang. Yan. Ay, ito. Oh my gosh. Ito ang unang hawak sa bahay ni Rizal. Oh my gosh. Dito siya ipinanganak mga kamaster. Mamaya na yung mga konting history. Ayoko na masyadong ano eh. Ay, okay. Para siyang gawa sa ano. Yan oh. Kung makikita natin naka-renovate, parang ni-renovate siya kamaster. Pero mag-picture-picture muna tayo bago ang lahat. So we're here. So nandito tayo ngayon mga kamaster sa Calamba, Laguna. At bisitahin natin, pasukin natin ang bahay ni Rizal. Pero syempre una magre-register muna tayo para naman dumaan tayo sa tamang proseso, di ba? Para makapasyal tayo sa loob mga kamaster. So see ya! Wow! Pwede palang pumasok sa loob kamaster. Ayan o, tignan nyo. Meron ditong plated gold na nakalagay ang Museo ni Rizal. Yan, ang ating pambansang bayani. Or ang pambansang bayani ng Pilipinas. Dito yung may entrance. Dito tayo papasok mamaya. Pero bago ang lahat, ay magre-register muna tayo doon. So, mga kamaster, panoorin niyo po ang aking munting dokumentaryo sa background ng bahay na ito, na bahay ni Rizal.
So meron tayong nakita ritong libingan, kamaster, ni Francisco Mercado Rizal. Ito yata yung tatay ni Rizal eh, kung di ako nagkakamali. Correct me if I'm wrong, kamaster. Yan oh. Dito siya nakalibing sa may mismong harap ng bahay ni Rizal. Kasi ang alam ko, libingan to, hindi to monumento. Sana po kung nagkakamali ako, eh, correct niyo po ako, kamaster. Kasi wala naman tayong nakikitang monumento. So, baka libingan yan. Meron tayo nakita rito parang butas, kamaster. Ano kaya ito? Meron siyang takip eh. Napisa. May daan ba dito? Oh my gosh. Ano pala? <laughs> So, 1950 kasi ito huling nirenovate, kamaster. Hmm? Ano kaya meron dito? So, bago tayo pumasok mga kamaster, papakita ko muna sa inyo yung pinagkukuha ng tubig ng pamilya ni Rizal dito mismo sa balon na ito. Yan, napakalalim. Yan. Pero, wala na siyang tubig ngayon dahil namatay na. Kumbaga, patay na balon na siya, wala na siyang tubig sa loob. So, ayan o, nakalagay. Batang Rizal Church. Kasi mga kamaster, yan, papasok tayo dito. Pinanganak ng June 19, 1861 si Rizal dito mismo sa bahay na to. Pasok tayo mga kamaster. Nung nasira ito, yan. Oh my gosh. Nirenovate siya noong 1950. Ah, pasok tayo dito mga kamaster. Parang ano, kakaiba. Yan. Parang nai-imagine ko kamaster, oh. Dito tinuruan si Rizal, magbasa ng kanyang ina. May lampara pa. Bago pumasok. Bongga oh. Nandito tayo ngayon sa silid ni Rizal mga kamaster. Grabe. Pagpasok mo, malamig. Medyo malamig ang tubig. Tubig, charot. Malamig ang bawat silid dahil nga po sa gawa sa adobe ito, gawa sa mga apog na pinagtapal-tapal. Mapapansin natin dito yung mga historical books. Hindi ako masyadong ano, mga kamaster eh. Hindi ako masyadong... Ah, ito yung transcript of record ni Rizal. Oh my gosh. Yan. Pak, oh. Yung kanyang mga ano. Nasa kayo mga original niyan? So, tara, pas. Lipat pa tayo. Ang laki pala ng bahay niya.
So, iyan. Meron ditong replica ng kanyang house. Akyat tayo sa second floor. Pero unahin muna natin itong baba, mga kamaster. Ay, bongga, oh. Ano ito? Ito yung mga kimono pag may may-ari ng mga Rizal. Okay. Grabe, oh. Mga panahon ng araw, oh. Ito yung kanyang mga magulang. Alam ko yung magulang niya yan, eh. Ang bahay Calamba ang tinatamnan nitong mga bukirin ang kanyang makiling, ang lahat ng kanyang payak at kabigha-bighaning kagandahan sa mga sandaling yun. Lahat sa paningin ko'y nagkaroon ng kahalagahang di masukat. Sabi ni Rizal. Hindi ako masyadong historical mga kamaster, hindi ako masyadong sanay. Dahil hindi ako masyadong maano. May libreta si Rizal. Yun, oh. Yung mga ginagamit na pangbayo ng mga palay, ng araw. Yun. Hindi mo nandito tayo sa loob ng mismong tahanan ni Rizal. Sino mag-aakala, makakagala tayo dito? Kada taon mga kamaster, 263 ang pumupuntang mga turista rito. Pero nabawasan siya mula nung nagka-COVID, 263,000. So akyat tayo dito sa pinakataas. Yung kwarto mismo ni Rizal. Ay! Kanilang kwarto? Ito ba yung silid nila? Tapos ito yung pinaka-terrace nila. Yung may balon. Ayan o. Wow. Nakaka-amaze. Actually, mga kamaster, itong mansion na ito ay para siyang magkadikit na ano, ay may pababa. Mamaya na tayo bumaba. Grabe, naalala ko to oh, yung mga gantong basket oh. May gulay pa si Rizal. <laughs> Charot. Yan oh, naalala ko yung kamaster oh. Grabe.
Tsaka yung jar na yun, familiar sa akin yun. Yung parang bote na malalaki na yun. Diyan yata nagpa-popcorn si Rizal. Charot. So nandito tayo sa loob mismo ng bahay ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Ay, may mga cup. Ano to? Ito ang silid pampanauhin ng pamilya ni Rizal. Nagsilbi itong silid antayan ng mga panauhin kung saan isinagawa ng pamilya ang mga piging. Wow, sosyal. Diba? Akalain mo. So mamaya gagawa tayo ng mga shots gamit yung isang camera natin. Kasi mas maganda ipang shots yung isang camera natin, kamaster. Ilan po kayo nagbabantay rito, sir?
Marami po.
Ah, marami. But mayroon po ba dito mga na kwento, yung mga nakakakilabot daw, may mga nagpaparamdam?
Ay, wala.
Wala naman.
Wala naman po, oo.
Kasi di ba yung iba sabi, mga usapang bayan, may mga multo daw.
Mm. Wala po, wala po, mga kwentong ano lang yun.
Wala naman po kayo naramdaman. Nasaan na po yung pamilya ni Rizal ngayon? Yung pinaka
Ngayon, wala na po.
ano po, pinaka main.
Eh, yung pinaka, ano po, mga kaapo-apuhan ni Rizal, meron pa naman, oo, si Gemma Cruz Araneta.
Yung apo-apuhan. Gemma Cruz Araneta. Nasaan na po yun?
Oo, ayun, yung dating Miss Philippines, nasa Ayala po nakatira.
Ah, okay. So, ito na lang po yung kayo na lang nagbabantay nito.
Sa gobyerno na po ito.
Oh, okay po. Thank you po. So, hawak ng gobyerno ngayon itong bahay ni Rizal. Yun, narinig ninyo mga kamaster. So, dito naman tayo sa isa. Oh, may mga paintings, oh. Bongga. Ayan. Ito pa. Wala mo mga kamaster. Opening. Kwarto ng mga babae. Ito ang silid tulugan ng siyam na kapatid na babae ni Jose na sina Saturnina, Narcisa, Olympia. Ang dami pa ng mga kapatid ni Rizal na babae. Oh my gosh.
Ang ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal ay isinilang noong June 19, 1861 sa Calamba City, Laguna. Sinasabing nawasak ang bahay na ito noong World War II, ngunit inayos noong June 19, 1950. Kada taon ay tinatayang 263,000 ang pumapasyal o malayang nakakapasok sa loob ng bahay na ito. Sa ngayon, ito ay hawak ng gobyerno. Halika, samahan niyo ako sa nalalabing mga sulok ng loob ng bahay ni Rizal. Ito ang mismong sinasabing sala ng kanilang bahay.
Mapapansin sa gitna ang estatwa ng ating pambansang bayani na si Rizal at ang ilang kagamitan na mismong pag-aari daw ng pamilya Rizal.
So ito yung mga pinakasala nila, kamaster, sa part na to. Sa may harapan lang siya ng kalsada. Oh. Nakakatuwa naman. Hindi ko in-expect na makakarating tayo dito. So, wow, ito naman ang kwarto ng mga lalaki na silid tulugan ng kasalukuyan. Ang magkuyang Paciano at Jose. Ah, dalawa lang palang silang magkapatid na lalaki. Talagang nung araw mga kamaster, talagang bukod na yung kwarto ng mga babae pagka mayaman ka. Kasi mayaman talaga si Rizal eh. Parang na... The poster bed used by Rizal. Ah, ganito yung style ng kama ni Rizal. Nung siya ay natutulog dito. Nakakatuwa naman. Nakarating tayo dito. Ito naman yung kwarto ng mga magulang niya, kamaster. Welcome back po sa ating YouTube channel. Ito ang inyong Master Gala na madalas pong gumagala o mahilig pumunta sa mga creepy place, mga nakakatakot na lugar. Pero ngayon nandito tayo sa isang historical na lugar. Dito po sa Calamba, Laguna, kung saan nandito, dito sa mismong tinatayong ko, ang pinakakwarto ng mga kapatid ni Rizal na lalaki at dito naman ang pinakasala sa kabila. Yan. So yan mga kamaster, mapapansin nyo na napakalawak ng bahay ni Rizal sa loob at pambihirang pagkakataon po ito na kahit pandemic ay pasalamat tayo, nakapunta tayo. Wala po tayong ibang kasama dito. Yan. Ako lang po mag-isa at pinili ko na pumunta rito. Ano bang mga history ang meron dito sa loob ng bahay ni Rizal? Masasabi nila na itong bahay na ito ay tinayo ng 1800s mahigit pa at idinisenyo ng isang sculpture na si Richard Kisling, oo, ng Switzerland. So style, medyo style ano to, banyaga itong lugar na ito, mga kamasters. At yung tinanong natin, nakausap natin yung isa sa nagbabantay rito na hindi naman totoo or wala naman dapat katakutan sa bahay na ito dahil hindi naman po totoo yung mga sabi-sabi nila na meron daw mga white lady dito, na may mga nagpaparamdam daw si Rizal. Napakatagal ng panahon nun mga kamaster. Pero ang sa akin lang, samahan niyo ako na ikutin itong bahay na ito at magbigay sa inyo ng konting history, kung kailan ba ito itinayo, kung ito ba talaga yung legit na bahay ni Rizal, at alamin natin sa mismong mga taong nagbabantay dito. So nakakatuwa lang na nakarating tayo dito mga kamaster. Kung bago ka lang po sa ating YouTube channel, i-click mo na po ang subscribe at notification bell para updated ka sa mga bagong video natin. Mga nakakatakot man, mga historical, tsaka yung mga masasayang video na para lang sa'yo mga kamaster. So see ya!
Sa mga hindi po nakakaalam mga kamaster, ang aking pong lola, mama ng aking papa, ay dito po talaga pinanganak sa Calamba, Laguna, mga kamaster. So yun, hindi kasi pwedeng magtagal ng sobrang tagal sa loob. Kaya kailangan na nating bumaba. Yun, nag-enjoy naman ako. Kung nag-enjoy ka sana sa panonood ng video nito mga kamaster, ay huwag mo sana kalimutang mag-like, share, at mag-comment sa mga suggestions nyo na vlog. Kahit historical pa yan o nakakatakot. Maraming salamat at magkita tayo sa susunod na ating vlog dito lang sa Master Gala Channel.